Hi guys, good morning. Ayan, ang oras namin ngayon ay eight twenty na ng umaga. Naghintay ako kay madam kasi sabi niya pagkatapos na niya ng kanyang duty, night duty kasi siya guys. Pagkatapos niya ng duty ay pupunta siya ng clinic para magkuha ng kanyang mga maintenance na gamot. So yan, tapos na ako naglinis, tapos na rin naglaba. So naghintay ako sa kanya para kakain na kami kapag darating siya. At saka guys, pagpatuloy natin yung story ng Pinay dito na unang katulong nila, paano nila sinabi ni Jenny ang totoo. Kasi guys, palagi niyang hinanap si Tela. Saan si Tela? So sabi ni sir ay umuwi ng Pilipinas kasi nagkasakit pero darating din yon, babalik yon dito. Palagi nilang sinasabi ng ganyan. Pero ang totoo nun guys ay wala na si Tela. Palagi kasing umiiyak ang bata kaya ayaw nilang sabihin na wala na. So yung night duty daw si madam noon guys, tapos umiyak yung bata, hinanap niya si Tela. Kasi kapag matulog yan si Jenny dati guys, hindi yan makatulog kapag hindi mag-storytelling yung amo kong lalaki. Kailangan may story yan hanggang sa makatulog yung alaga ko. Umiiyak kasi hinanap si Tela. So sabi ng amo ko ano daw gagawin niya. So tinawagan niya si madam. Saka si madam meron siyang kasama na Pinay na nurse din ba. So sabi ni sir ay maggawa daw sila ng storya na sabihin na na si Tela yung Pinay na kakausapin ni Jenny. So yun, parang si madam yung nagsabi na ganito palagi ang sinabi ni Tela kay Jenny. Kasi maliit pa si Jenny noon, mga four years old pa. Hindi kasi makatulog talaga guys, palagi daw umiiyak. So ang sabi naman ni sir ay sige tawagan natin si Tela. So, tinawagan ni sir yung kasama ni madam na Pinay at kinausap. Sabi daw, hello Jenny. Jenna, kumusta ka na? Ganyan, ganyan. Kasi mag, magtagalog din daw yon. So, parang natuwa yung bata. Saan ka na? Bakit hindi ka pa umuwi? Kasi alam mo naman, kapag bata guys, ay palagi yung maraming mga tanong, di ba? So, maraming mga tanong, ganyan, hindi na makasagot yung kasama ni madam sa trabaho. Kasi hindi niya alam. Hindi niya, ano, paano niya sasabihin. At saka na-recognize ng bata yung tinig ng Pinay. Sabi niya, Papa, hindi ito si Tela. So, binaba niya yung cellphone kaagad. Sabi niya, Papa, hindi ito si Tela. So, parang naiyak yung amo kong lalaki guys kasi na-recognize talaga niya yung boses ni Stella. So, sabi ni sir, ah, sige tawagan natin bukas, baka ano yun, baka kapatid lang yun ni Tela o anak ni Tela, tawagan natin bukas. Nakatulog yung bata guys, na parang yun ang iniisip niya ba. Kinaumagahan, sabi niya sa kanyang papa, Papa, alam mo, napanaginipan ko si Tela kagabi. Sabi naman ni sir, anong napanaginipan mo, sabihin mo? Sabi ng bata, Papa, nakita ko si Stella, nakaputi siya.
Kinabahan yung amo ko guys. Sabi niya, Papa, nakita ko si Stella, nakaputi siya. Tapos sabi niya palagi sa akin, Jenna, come with me, come with me. Tapos palagi daw niyang parang ano ba, kinakamay daw niya, punta ka dito, punta ka dito, come with me. Palagi daw ginanyan. Pero si Jenny parang natakot daw siya. Sabi niya, parang natakot ako kasi ano, nakaputi siya lahat. Ibang-iba yung mukha daw niya, iba-iba yung damit niya, nakaputi siya lahat. Tapos palagi niyang sinasabi na come with me. Pero hindi pa siya nakalapit. Gusto na daw niyang lumapit, hindi pa siya nakalapit. Nagising na daw si Jenny. Kinabahan masyado yung amo kong lalaki at saka si madam yung narinig nila yung sinabi ni Jenny na ganoon yung panaginip niya. So pagkatapos noon guys, ay sinabi na talaga nila ang totoo na wala na si Stella. Kasi palagi talagang hinahanap ni Jenny hanggang sa napanaginipan niya ng ganoon. So sabi ni sir, ibang iba to, parang ano ba to? Kasi gusto daw kunin si Jenny sa panaginip ni Jennifer. So natakot yung mga amo ko at sinabi na nila yung totoo. So palagi na lang sinasabi ni sir kasi palagi nga siya mag-storytelling kapag matulog sila. Palagi na niyang sinasabi kay Jenny na si Stella naging angel na, palagi nandyan para gabayan ka. Uh, kapag malungkot ka, nandyan siya. Palagi daw sinasabi ng ganyan na naging angel na si Stella.